Ang buhay ay para ring laban sa boxing. Hindi ito nagtatapos ilang beses ka mang bumagsak, kundi matatalo ka lang kapag ayaw mo nang tumayo. Hindi ito kung gaano kalakas ang ibinibigay mong suntok sa kalaban, kundi kung gaano karami ang makakaya mong tanggapin para harapin ang hamon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinangarap na hanguin ang pamilya sa kahirapan. Nagtiis at nagsakripisyo, maitaguyod lang ang kanyang mga pinaglalaanan, sukdulang ibuwis ang kanyang buhay. Ngunit anong saklap kung dadalhin ka lang nila sa labang hindi mo gugustuhin, kung saan sa pagbagsak mo'y hindi ka na muling papatayuin pa. Ang kwento ng mga pangarap at trahedya sa buhay ng isang boksingero. Kasaysayan ni Lito Sisnorio Junior Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot